Balita ko, meron pa daw kayong hindi pa inilalabas.
Meron magfa-file, not necessarily ako, tungkol kay Vice President, ano, Sara Duterte, yung sa confidential funds niya. At yun na ang magiging daan para makuha yung mga bank accounts ni Sara. Pag nakita yon, makikita yung dividendo nila from the drug lords. Namin sinasabi ko noon pa, sila magkakapatid, binibigyan sila every 6 months. Tapos, meron pa sila makikitang iba dyan. Makikita nila kung gaano kalaki ang pera na ninakaw nila Sara Duterte kasama si Mans Carpio. And we're talking about billions pesos.
So it's not just the 160 million Confidential fund.
It's not. Billions ito.
Kailan po mangyayari ito?
Pagka na-file na nila, so the ombudsman, through the memorandum of agreement with AMLC, pwede nila makuha lahat yun.
So kung medyo maangas ka, medyo may angas din si Presidente.
Oo, kasi hinahayaan naman niya ako.
O yun, okay.
Actually, si Pangulo naman kasi is, ano din siya. Kung makikilala niyo siya, matapang ang Pangulo. Kaya lang, hindi niya kasi dinadaan sa galit. Hindi siya nagme-meltdown. <laughs> Yun siya. So, nandun pa rin yung sasabi natin breathing, kung paano niya to iti-take sa sarili niya at kung paano niya ilalahad yung gusto niyang sabihin. So, nandoon yung control. Ayaw niyang nagagalit, pero may tapang. Yan siya.
Personally, would you prefer na mas tumapang siya?
Matapang naman siya eh.
Matapang naman siya.
Hindi lang siguro nakikita ng tao kasi hindi siya palamura. Hindi siya nagmumura. Kasi hindi naman makikita ang tapang ng tao sa pagbabanta, sa pagmumura, sa paninigaw. Hindi doon makikita ang katapangan ng tao kung paano siya mag-lead at kung paano umaandar ang gobyerno at yung mga tao niya, doon makikita kung magaling kang leader at matapang ka.
At saka doon sa mga katagang, "Mahiya naman kayo." Yan, oo.